Nasawi ang isang apat na taong gulang na batang lalaki matapos malunod sa irrigation canal sa Bulanao, Tabuk City, Kalinga kahapon. Hindi binanggit ng mga otoridad ang pagkakilanlan ng biktima na tubo sa Nueva Ecija at nakatira sa Tabuk City. Batay sa report ng pulisya, nangyari ang pagkalunod ng bata at natagpuan ang uh, katawan ng biktima sa irrigation canal malapit sa Bulanao Hydro bago mag alas otso kagabi. Ayon sa report ng Tabuk City Police Office, nagtungo ang biktima sa irrigation canal para maligo kasama pitong taong gulang na bata at habang sila'y naliligo ay nadulas umano ang biktima at naanod na naging sanhi ng pagkalunod nito. Sinubukan pa itong iligtas ng kanyang kasama, subalit nabigo ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ayon kay Police Information Officer P I O ng Bataan P P O na si Police Captain Ernesto Clemente the Second, formal nang nakapaghain ng kaso sa Provincial Prosecutor Office ang dating hukom na si Attorney Norman Pamintuan laban sa kanyang naging client na dati din niyang naging personal assistant na ang kanyang isinampang kaso laban dito ay frustrated murder na nakilalang si Giovanni Montes. Matatandaan na February eighteen ganap na alas dose trenta ng hapon sa video na nag-viral, papauwi na itong si Attorney Norman Pamintuan na sakay nito sa kanyang Hyundai Eon kulay itim na may plakang U O Y two one one kasama ang kanyang personal assistant na si Jennifer Flores, thirty-seven anyos, na kapwa sila papauwi na sa Binictican Subic Bay Freeport Zone, sakop ng Morong Bataan. Binuntutan sila ng suspect na lulan ng minamanehong Toyota Fortuner at nang makatiyempo ito ay nag-overtake ito at saka paulit-ulit silang inatrasan at binangga dahilan para mawasak ang kanyang sasakyan at saka mabilis itong tumakas na hanggang ngayon ay hindi ito nakikita pa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Umaabot naman sa seven hundred na karton ng mga dokumento ng mga sigarilyo ang nasabat ng otoridad sa port ng Ali, Northern Samar. Nakumpiska ito ng Coast Guard District Eastern Visayas. Sakay ito sa isang closed van. Sa report ng Coast Guard Northern Samar, ang van ay minamaniho ng isang nakilala na si R J Labrador, twenty-seven anyos at residente ng Pasay City. Mula ito sa Zamboanga, papunta na sana ng Albay. Isang uri naman ng tinatawag na platinum cigarettes at Canon menthol cigarettes ang nasabat na nagkakahalaga ng mahigit one million pesos. Pansamantalang nasa kustodiya ito ngayon ng Coast Guard. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.